Isang mapagpalang araw naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating pag-aaralan, ito po ay continuation lamang ng 2 Corinthians chapter 10, yung verse 1 hanggang 6, at ngayon naman po ang pag-aaralan natin yung verse 7 hanggang sa verse 18. Ang sabi po dito, ang mga bagay na panlabas lamang ang tinitignan ninyo. Kung naniniwala ang sinuman na siya nakipag-isa kay Kristo, isipin niyang kami man, tulad niya, ay nakipag-isa rin kay Kristo. Ipagmalaki ko man ang kapangyarihang ibinigay sa amin ng Diyos sa ikakatibay ninyo at hindi sa ikapapahamak, hindi ako mapapahiya. Huwag ninyong isipin tinatakot ko kayo sa mga sulat na ito. Sinasabi ng ilan na sa mga sulat ko lamang ako matapang, sa mga sulat ko lamang ako matapang. Ngunit kapag kaharap na may mahina at ang mga salita ay walang kwenta. Dapat malaman ng mga taong nagsasabi ng ganyan na kung ako, ano ang sinasabi namin sa sulat, ngayong wala kami riyan, ay siya rin namin gagawin kapag kaharap na ninyo kami. Hindi kami nangangahas na ipantay o ihambing man lamang ang aming sarili sa ilang nagbubuhat ng sariling bangko. Napakahangal nila. Ang sarili nila ang ginagawa nilang sukatan at pamantayan ang kanilang sarili. Hindi kami lalampas sa hangganang ibinibigay ng Diyos para sa gawaing itinakda niya sa amin. At kasama riyan ang gawain namin sa inyo. Hindi kami lumampas sa hangganang iyon, gayong kami ang unang pumunta riyan sa inyo, dala ang magandang balita tungkol kay Kristo. Hindi kami lumampas sa hangganan sa pamamagitan ng pagyayabang sa paghirap ng iba, na pinaghirapan ng iba. Sa halip, umaasa kaming tatatag ang inyong pananampalataya sa Diyos at dahil diyan ay lalawak pa ang aming saklaw sa inyo. Sa gayon, maipangangaral namin ang magandang balita sa ibang mga lupain, hindi lamang sa inyo, nang hindi ipinagyayabang ang pinaghirapan ng iba. Tulad ng sinasabi ng kasulatan, kung ang may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ang ginawa ng Panginoon. Hindi ang taong pumupuri sa sarili ang katanggap-tanggap, kundi ang taong pinupuri ang Panginoon. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Praise the Lord, mga kapatid. Ito po ay continuation ng ating pinag-aralan dito po sa Second Corinthian. At ito po ay napakahalaga, mga kapatid, dahil ito po ay tungkol sa pagtatanggol ni Pablo sa kanyang paglilingkod, no? Title kasi talaga nito, yung ipinagtanggol ni Pablo ang kanyang paglilingkod. Siyempre, bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, hindi lang naman si Lord yung pinagtatanggol natin, siyempre, ganoon din yung paglilingkod natin sa Kanya. At magagawa natin na ipagtanggol yung ating paglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Yung pagsasabuhay, pagtupad ng ating tungkulin at obligasyon. Doon natin maipagtatanggol yung sarili natin, yung paglilingkod natin sa Panginoon. Kasi bakit? Kasi kung hindi tayo namumuhay sa salita ng Diyos, hindi naman natin tinutupad yung ating tungkulin, yung ating obligasyon, yung hindi naman natin ginagawa yung pagkatawag sa atin ng Diyos, yung inaasahan ng Diyos na dapat natin gawin, paano natin maipagtatanggol yung sarili natin? <laughs> Di ba? Kaya sa mo, let your work speak, no? Hayaan mo yung gawa mo, yun ang magsalita, no? Kasi sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng salita ng Diyos, yung pagtupad ng ating tungkulin, sa totoo lang hindi mo na kailangan magsalita eh. Kasi yung mga gawa mo na mismo ang magtatanggol sa'yo. <laughs> Amen? Kasi yung masyado pang masalita, masyado mo pang dinedepensahan yung sarili mo, tapos kitang-kita naman na masyado namang malabo yung paglilingkod natin. <laughs> No? Isa rin tayo sa mga sakit ng ulo, pasaway sa gawain, tapos pagtatanggol pa natin yung ano natin, no? Kung minsan, ito makikita natin dito, no, yung sukatan natin, no? Mapapahiya tayo dito, no, sa sinabi ni San Pablo. May mga bagay na panlabas lamang ang tinitingnan ninyo. Kung naniniwala ang sino man na siya'y nakipag-isa kay Kristo, isipin niyang kami man, tulad niya, ay nakipag-isa kay Kristo. Kasi minsan mga tao nakapatingin lang sa panglabas na anyo, di ba? Na kailangan talagang naka, ano ka, no? Di ba talagang naka-forma, no? Sabi niya, heavy ang arrival, <laughs> di ba? Para makakapani-paniwala. Pero mga kapatid, siyempre sa paglilingkod sa Panginoon, siyempre maganda naman yon na maayos yung pananamit mo, na maayos yung porma mo, pero hindi yun ang sukatan eh, di ba? Hindi rin sa panglabas na hindi ibig sabihin na nakikita mo yung tao ay tumutulong, ay talagang tumutulong, no? <laughs> Kasi kalimitan ngayon yung mga tumutulong, kasi yung totoong pagtulong, sekreto, no? Hindi mo nilalagay sa social media. <coughs> Kasi ang labas nyon, imbes na tumutulong ka, ikaw yung tinutulungan. Kunya, nagbigay ka ng 1,000 sa taong yon. Pero siyempre, kung na-monetize ka, <laughs> yung na umabot ng mga ilang libo yung views mo, umabot ng ilang milyon, kung titignan mo yung 1,000 tinulong mo, i-compare mo dun sa Sinweldo mo, kulang pa nga yun, eh, masyadong maliit nga yun. Baka mamaya yung sa'yo, mga nasa 10, 20, 30, no? Depende. So isipin mo, binigyan mo 1,000 tapos nagkaroon ka ng 10,000, di ba? <laughs> Sino ba talagang natulungan doon, di ba? So, sino ba natulungan? Oo. Ang totoo doon, hindi naman yung taong tinulungan na binigyan ng 1,000 ang tinulungan, kundi yung taong yun na binigyan ng 1,000, siya yung tumulong doon sa taong nag-video sa kanya <laughs> kasi nagkapera siya. <laughs> Di ba? So, makikita mo mga kapatid, hindi basihan yung ano, yung nakikita natin yung panglabas para masabi natin na yung motibo is tama. Di ba? Kasi nga, bandang huli, sabi nga, yung katotohanan, sisingaw at sisingaw yan, lalabas at lalabas yan. Hindi natin pwedeng <clears throat> hanggang sa habang panahon is maitatago natin yung talagang intensyon natin. Sabi doon, ipagmalaki ko man ang kapangyarihang ibinigay sa amin ng Diyos sa ikatitibay ninyo at hindi sa ikapapahamak, hindi ako mapapahiya. Di ba? Sabi sa Pablo, <clears throat> kahit na ipagmalaki ko man yung kapangyarihan ko, yung posisyon, no? Kapangyarihan binigay sa akin ng Diyos, sa ikatitibay at hindi ikapapahamak niyo, hindi siya mapapahiya. Kasi bakit? Kasi ginagawa niya yung kanyang tungkulin eh. No? Ginagawa niya yung nararapat at yung ine-expect sa kanya na dapat niyang gawin. Di ba? Kaya sabi niya, hindi ako mapapahiya. Kaya nga si San Pablo, siya yung nagsulat, di ba, na talaga dinidisiplina niya yung sarili niya. Kasi ayaw niya maging parang suntok sa hangin. Ayaw niya na matapos siyang mangaral, eh, siya naman yung dadaan sa pagsulit, di ba? Siya naman yung parang, ano lang, parang isinasampal niya lang yung sarili niya sa kanyang pinangangaral at hindi niya naman isinasabuhay. Kaya nga makikita mo doon na sinabi niya yung pananampalataya ay patay kapag walang gawa. No? Kaya nga papakita ko sa pamamagitan ng aking gawa na ako'y may pananampalataya. Kaya makikita natin doon mga kapatid, hindi talaga siya mapapahiya eh. 'Di ba? Marami kasi mga tao masyadong nagdudungon-dunungan eh, no? Kala mo talaga yung puso nila nasa paglilingkod, no? Talaga yung puso nila ay talagang nakakay Lord. Pero ang totoo doon, ang iniisip lang nila yung sarili ng kapakanan, no? Kasi gusto lang nila maging mabango sa mga tao na nakakakita sa kanila kasi masyado silang nakatuon doon sa mga atensyon ng tao, yung sinisik nila yung approval ng tao. Kasi alam niyo naman, kung tama naman yung ginagawa mo, hindi mo kailangan ng approval ng tao. <laughs> Di ba? Hindi naman kailangan maging okay ka sa lahat eh. Di ba? Kung tama naman ginagawa mo eh, you don't need to explain. Kaya, bakit? Kasi kung tama naman ginagawa mo, bandang huli mga kapatid, yung tao mga sumisira sa'yo, sila yung mapapahiya eh, hindi naman ikaw. Huwag ninyong isipin, tinatakot ko kayo sa mga sulat ko. Sabi niya, huwag niyo isipin na tinatakot ko kayo. Masyado naman kayong matatakotin. <laughs> Sinasabi ng ilan na sa mga sulat ko lamang ako matapang, ngunit kapag kaharap na may mahina na at ang mga salita ay walang kwenta. Dapat malaman ng mga tao na nagsasabi ng ganyan na kung ano ang sinasabi namin sa sulat ngayon, wala kami riyan, ay siya rin namin gagawin pagkaharap na ninyo kami. No? Sabi niya, yung mga tao nagsasabi na matapang lang kami dahil wala kami dyan, no? Sabi niya, humanda na kayo. <laughs> Ha? Ihanda nyo na sarili nyo. <laughs> Amen? Ito, ano na to? <clears throat> Kung sa ano, magkakaalaman na tayo. Di ba? Kasi siyempre, hindi naman pwedeng hayaan ni San Pablo na mga taong ito ay sirain yung pananampalataya, yung kapanatagan, yung kapayapaan ng mga naglilingkod sa Panginoon. Siyempre, hindi niya rin yun kasi pananagutan niya rin sa Panginoon yun kung hindi niya aaksyonan, kung hindi niya gagawa ng paraan, no, na hindi niya aayusin yun. Kaya kailangan talaga, ano talaga to, haharapin niya itong mga taong ito. Kasi bakit? Kasi kung pababayaan niya ito, masisira yung mga taong na maapektuhan, yung mga tao na yung kanilang puso, yung kanilang buhay ay nakasentro sa Panginoon, no? Kaso pinupulyot ng mga taong sira na yung buhay <laughs> at gustong ano pa, parang gustong mangdamay. <laughs> Di ba? Yung mga taong gustong mangdamay, hallelujah. <coughs> Hindi kami nangangahas na ipantay o hembing man lamang ang aming sarili sa ilang nagbubuhat ng sariling bangko. May mga tao kasi buhat bangko eh. Kaya nga sinasabi palagi ng Panginoon, pag nagawa nyo na ang inyong mga obligasyon na pinagagawa sa inyo, sabihin nyo kami mga lingkod na walang kabuluhan, sumusunod lamang kami sa mga tungkulin na at maganapin na dapat namin gawin. Diba? Huwag tayo kasi masyado kasi tayo nagre-record. Ay, kung hindi sa akin, hindi nabuksan yung gawain dyan. Ay, kung hindi sa akin, ganito, ganito. Alam nyo, dati, ganito, ganito. No? Kami dati, ganito, kami dati, ganun. Masyado tayo nagbubuhat ng bangko. <laughs> Di ba? Sa totoo lang, hindi naman dapat yan i-record. Yan pala, pinapakita natin yung kayabangan natin eh. <laughs> Di ba? Hindi naman sa pagmamalaki. Relax naman. Hindi naman sa pagmamalaki. Wow. <laughs> Di ba? Hindi na tayo mga bata sa pananampalataya, di ba? Yung mga bata pa sa pananampalataya, pwede pa natin mabola, no? Medyo mamaloko pa natin. <laughs> Pero yung mga matatagal na sa paglilingkod, lalo yung mga taong kilala tayo, hindi mo na mabobola yan. <laughs> Di ba? Kunyari ako, kilala na ako ng mga tao, tapos sasabihin ko, hindi naman sa pagyayabang, mga kapatid, <laughs> di ba?
Sa isip nila, sinasabi nila, magyayabang na rin, <laughs> di ba? So, hindi natin kasi mabubola na yung mga tao, mga kapatid. May mga tao kasi talaga nagbubuhat ng bangko nila. Napakahangal nila. Sabi niya, mga tao nagbubuhat ng bangko, mga hangal yan. Ha? So, makikita natin, no? Dapat kasi all the glory belongs to the Lord. No? Kung may nagagawa naman tayo sa gawain ng Panginoon, tandaan natin, instrumento lang tayo. At kung hindi naman tayo bibigyan ng Diyos ng kakayanan at pagnanasa na gawin yung kanyang kalooban, wala naman tayong magagawa. <laughs> Di ba? Kunyari ako, nakapangaral ako ng salita ng Diyos. Eh, dahil ba sa akin yun? Hindi. Kung hindi naman ako tinuruan ng Diyos, hindi ako ginabayan ng Diyos, wala rin naman akong masasabi sa tao. Di ba? Hindi kami lalampas sa hangganan ibinigay ng Diyos para sa gawaing itinakda niya sa amin. <clears throat> At kasama riyan ang gawain namin sa inyo. Yan, sabi niya, <clears throat> hindi sila, alam nila yung boundary nila, alam nila yung limitasyon nila. No, hindi nila pwedeng gamitin yung kapangyarihan nila sobra doon sa kapangyarihan ibinigay sa kanila ng Diyos. Diba? Hindi kami lalampas hangganang iyon, gayon kami ang unang <clears throat> pumunta riyan sa inyo, dala ang mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang sabi doon, napakahangal, ang sarili nila, yun, nakalimutan ko eh, yung hinahanap ko. Ang sarili rin nila ang ginagawa nilang sukatan at pamantayan ng kanilang sarili. Bakit sila nagiging hangal? Kasi minsan, yung sarili nila, yun ang nagiging sukatan o nagiging pamantayan. Yung sarili nila, di ba? Parang sinasabi nila, ang tunay na paglilingkod, dapat katulad ng sa akin, no? Parang ang labas is yung standard ng paglilingkod ay yung standard nila. <laughs> Yung standard ng ano, yung standard nila, di ba? Pag hindi ano sa standard nila, ay hindi, mali yan, maling paglilingkod yan, hindi yan sa Diyos. Kasi ang standard, yung pamantayan ng tunay na paglilingkod, kami, kami. <laughs> No? <laughs> Yung pag tinawag na yung standard ng dedication sa paglilingkod, yung sa akin, yung sa akin, yung sa akin. Ganun yung standard na yun, yun ang pamantayan. Yung pamantayan ng karunungan, dapat yung level ng intellect ko, yung level ng karunungan ko. Ay, ito, yung ano mo, wala, mahina yun sa'yo. Hindi yan yung pamantayan ng ano, ng Diyos, ng karunungan ng Diyos. Parang ang dating is, ikaw na yung ano, ikaw na yung magaling, no? Ikaw na yung the best, ikaw na yung parang sukatan, ikaw na yung standard. <laughs> Di ba? Pero tanda natin yung standard ng paglilingkod, yung pamantayan ng pananampalataya, ng paglilingkod, ang standard natin is yung standard. Wala tayong ibang pwedeng kunan ng pamantayang ito, walang iba yung Panginoon natin, ang ating Panginoong Hesus. Sa yung pamantayan natin, no? Sa yung sukatan. Pag sinabing pananampalataya, ano ba yung pananampalataya? Ano ba yung standard ng pananampalataya? Yung Pananampalataya ng ating Panginoon. Yung standard ng pagsunod, yung pamantayan ng pagsunod, sino susundan natin? Yung sa atin? Hindi. Yung sa Diyos. Yung sa ating Panginoong Hesus. Na hanggang sa kamatayan sa krus, nandun yung pagsunod niya. Sa yung pamantayan. Di ba? Hindi tayo. Kaya sabi na hindi kami lalampas. Kung ano yung kapangyarihan binigay sa kanila, yun ang susundan nila. Hindi kami lumalampas sa hangganan sa pamamagitan ng pagyayabang sa pinaghirapan ng iba. Hindi sila yung ano, yung parang credit grabber, di ba? May mga tao minsan masyadong credit grabber eh. Pag may mga problema, biglang nawawala. Tapos pag nagkaroon ng victorious na nagtagumpay, yung problema yun biglang magpapakita. No? Sasabihin eh, ano yan, talagang ano, grabe yung panalangin ko dyan. No? Credit grabber. Grabber mga kapatid, you know? Masyadong grabber. <laughs> Grabe, di ba? May mga ganun eh. Di ba? Sa pagpaplano, ang husay magplano, no? Mag-suggest, aba, ang galing ng suggestion niya, ang ganda ng plano niya. Pero pag ginagawa na yung suggestion niya, ginagawa na yung plano niya, nawawala. Sino yung gagawa? Yung ibang tao ang gagawa ng suggestion niya, yung ibang tao gagawa ng plano niya. Tapos pag nag-succeed yung plano niya, ba biglang magpapakita. Sasabihin, ay, ako yung na gano'n yan. Ako yung nag-isip niyan. Ako yung nag-suggest niyan. Ako yung nagplano niyan. Wow. <laughs> Diba? Mga ganyan tao talaga. Yabang lang, sabi doon. <laughs> Sa pamagitan ng pagyayabang sa pinaghirapan ng iba, no? Kaya makita mo, iba yung naghirap, tapos ikaw yung magyayabang na parang meron kang inambag. <laughs> Wala ka namang ambag, di ba? Yung mo lang, yes, yung suggestion mo, pero hindi naman ikaw yung naghirap. No? Tapos pag dating na nag-succeed, diba, bigla tayong magpapakita. Tapos ano yung credit na yun, igagrab natin na parang tayo yung naghirap. Sa halip, umaasa kaming tatatag ang inyong pananampalataya sa Diyos at dahil diyan ay lalawak pa ang aming saklaw sa inyo. <clears throat> Di ba? Kasi kapag tumatatag kasi yung pananampalataya ng isang tao, mas lalawak eh. Yung sabi doon, lalawak yung saklaw niya sa atin. Kasi kunyari, yung pagsunod ko is 10% lang. Yung pagsunod na pwedeng ibigay sa akin na namumuno, 10% lang. Kasi alam nila, pag lumampas tayo doon sa kakayanan ng taong to, wala na. So habang nag-i-increase, kunyari, yung percentage ng pagsunod mo, nag-i-increase din yung mga obligasyon na pwedeng ibigay sa'yo. Di ba? Kapag nag 80%, 80% na rin, no? Sabi natin, ay, itong taon to, wala tayong magiging problema sa pagsunod nito sa ganitong bagay. Susunod yan kasi ganito, ganito. Mas lalo nag-e-expand, mas lalong lumalawak yung pwede mong magawa.
Di ba? Katulad sa tao, kapag may tinuturuan ka, siyempre pag bago lang yan, konti lang yung pwedeng pagawa sa kanya. Tapos habang tumatagal yan, nadadagdagan yung kaalaman niya, so dumarami na rin yung kanyang mga responsibilidad. Habang lumalawak, lumalawak yung kanyang kaalaman at yung kanyang nalalaman, <clears throat> yung kanyang kakayanan, lumalawak din yung mga bagay na pwede mo ipagawa sa taong yun. Kasi bakit? Kasi alam mo na kaya niya na. Di ba? O kaya magdarating ang time, yung taong yun na sa trabaho is kaya niya na magtrabaho mag-isa. Di ba? So 100% pwede mo na siyang pagkatiwalaan kasi alam mo, kahit mag-isa siya, alam niya na yung gagawin niya. Di ba? Ganun din sa pananampalataya sa Panginoon. Kapag tumatatag yung pananampalataya natin, ayun na, kahit iwan na tayo, alam na, alam na, alam na mga taong nag-mentor sa atin na makakasurvive na tayo, no? Mabubuhay tayo. <laughs> No, di ba? Kasi kapag tao, tinuruan mo mangisda, no? Manghuli ng isda, magtanim, kaya kapag marunong na siya magtanim, marunong siya mangisda, at iwanan mo yan, mabubuhay na yan. Ganun yung pananampalataya ng tao. Di ba? Pero siyempre, tatatag lang yung pananampalataya natin. Ang pinakaano dyan is marunong tayo sumunod at magpasakop. <laughs> Ganun lang yun, mga kapatid. Marami tao, ha, hindi basihan yung dami ng nalalaman para sabihin mo matatag yung pananampalataya ng isang tao dahil maraming alam sa Biblia, maraming alam sa mga doktrina. Hindi ganun, mga kapatid. Diba? <laughs> Ang ano dyan is yung sa pagsasabuhay pa rin ng salita ng Diyos. Kahit ang dami nating alam sa Biblia, ang dami nating alam ng mga doktrina, marami tayong alam. Maganda yan, <laughs> pero hindi yan yung basihan ng tao ay matatag sa pananampalataya. Kasi kahit ang dami naman ng nalalaman mo, hindi mo naman kayang i-apply sa buhay mo, di ba? Kahit isang verse lang yung alam ng isang tao, at least kung yung tao yun, isa lang yung alam niyang verse, pero kung nakikita mo naman sa buhay niya, sinasabuhay niya, eh, dadaigin ka pa ng tao yun. Di ba? Eh, ikaw, kabisado mo yung Biblia, kahit isa, hindi mo naman maisabuhay. <laughs> Wala rin kwenta, di ba? Mangyayari yun, magyayabang ka lang. Ganun naman talaga ang yabang. Ang yabang naman talaga minsan, ano lang eh, nagyayabang ka lang pero hindi mo ginagawa. Ganun lang naman yan. <laughs> Kaya dinadaan na lang sa yabang. Sa gayon, maipangangaral namin ang magandang balita sa ibang mga lupain, hindi lamang sa inyo, nang hindi ipinagyayabang ang pinaghirapan ng iba. Diba? Para siyempre, pag ano na, pag may mga taong tumatag na yung pananampalataya sa lugar na yon, siyempre mayroon ng tatayo dyan para mangaral ng salita ng Diyos. At least, <clears throat> yung mga lugar na hindi pa napupuntahan, hindi pa inaabot ng salita ng Diyos, yun naman yung i-outreach, di ba? Yun naman yung mga lugar na pupuntahan para mabuksan yung lugar na yon at marami pa dong mga tao doon na abutin din ng salita ng Diyos. Kasi siyempre, dahil tumatag itong kunyari, itong isang lugar na ito, ay tumatag na ito, kunyari, pangalan niya ng lugar na ito ay Bagong Buhay, Bagong Buhay Municipality, di ba? Municipality ng Bagong Buhay. <laughs> Eh kung may matatag na yung pananampalataya nila diyan, siyempre may tatayo na diyan ng mga ngaral. So mangyayari, imbis puntahan ko pa yung lugar na yan, okay, hindi ko na kailangan puntahan yan. Kasi bakit? Kasi meron na diyan na tumatag yung pananampalataya na maasahan mo na nagsasabuhay ng salita ng Diyos at magtuturo ng tama, ng katotohanan sa mga tao dito sa municipality ng Bagong Buhay, di ba? So ako naman, doon naman ako pupunta, no? Sa <laughs> Bagong Patay. <laughs> Dito naman ako sa may sa baryo Katigasan ng Ulo, di ba? Punta naman ako dito sa baryo Katigasan ng Ulo. Dito naman ako mangangaral ng salita ng Diyos hanggang may tumatag naman yung pananampalataya. Pag may tumatag na yung pananampalataya dyan, so may tatayo na naman dyan ng mga ngaral. So may time naman ako maghanap naman ng iba. Yun ang sinasabi doon eh. Tulad ng sinasabi ng kasulatan, kung ang may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ang gawa ng Panginoon. Di ba? Yung dapat natin pagmalaki, yung ginawa ng Diyos sa buhay natin. Yung ginawa ng Panginoon sa buhay natin, yung mga ginawa niyang magaganda, yung mga mabubuti, yung dapat yung ipagyabang natin, hindi yung mga nagagawa natin. Kaya sabi doon, ang ipagmalaki niya ang ginawa ng Panginoon. Hindi sinabi dito na yung ipagmalaki natin, yung gawa natin, no? Kasi kung yung gawa natin, ipagmamalaki natin, yabang yun. Ang pagmalaki natin sa paglilingkod is yung gawa ng Panginoon. Eh, simple naman yun. No? Kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ang ginawa ng Panginoon. Hindi ang taong pumupuri sa sarili ang katanggap-tanggap, kundi ang taong pinupuri ang Panginoon. Diba? Yung taong hindi masyado natin pinupuri sarili natin, sarili natin ay tinataas natin, sabi niya, hindi yung katanggap-tanggap, no? Is not acceptable. Hindi yun katanggap-tanggap, lalo na sa mananampalataya, na ang itinataas natin, yung sarili natin, yung mga gawa natin. Kundi dapat, ang itinataas natin, ang gawa ng Panginoon, ang pinagmamalaki natin, yung gawa ng Panginoon, at yung pinupuri natin, at ito'y nagdadala sa kapurihan ng Diyos. Yun ang katanggap-tanggap. Ang gusto ng Diyos, ang katanggap-tanggap sa Kanya, yung paglilingkod na nagdadala ng kapurihan, kaluguran, kalwalhatian sa pangalan ng Diyos. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless sa atin lahat.